Sa puntong ito, Nace, ano kaya ang pwedeng maibigay na assistance ng BFAR sa ating mga kababayan, lalong-lalo na doon sa 11 crew members at sa pamilya ng mga nasawing mangingisda?
Unang-una po ang ating pakikiramay doon sa mga pamilya ng nasawi ng nasabing ano po no aksidente na nangyari diyan po sa Bajo de Masinloc at tayo po ay nalulungkot na nangyari po ang ganitong sitwasyon. Sa panig po ng Bureau of Fisheries and Aquatic Resources, kami po ay kaagad magbibigay. In fact, nakaschedule po kaming umalis ngayon papuntang Subic. Magbibisita po ang aming BFAR National Director doon sa mga pamilya ng nasawi upang magbigay po ng immediate assistance muna sa ngayon habang nakaburol yung kanilang kapamilyang nasawi. Kung hindi po ako nagkakamali, magdadala po kami ng tulong na bigas doon sa mga pamilya. Ganun din po yung cash assistance doon sa mga namatayan. And then inaayos na rin po ngayon yung mga posibleng livelihood projects na ibibigay. Nagpo-profile na po tayo nung kanilang samahan sa kinakausap na po ng aming regional office ng kanilang presidente, pangulo ng kanilang organization, para po maitugma natin yung pangangailangan nila doon sa ibibigay po ng Bureau of Fisheries and Aquatic Resources, kung bangka man ito, kung mga ano po ito, mga fishing gears. So nakahanda po ang ahensya na tumugon doon sa pangangailangan nitong mga mangingisda na naging involved doon po sa aksidente or naging biktima ng aksidente.